Alam mo ba, paglampas ng edad na 60, parang nagiging challenge na ang simpleng pagtulog. Marami sa atin ang dumaan na sa lahat ng klaseng solusyon, sleeping pills, melatonin, herbal tea na parang damo sa probinsya. Pero kahit anong gawin, ang tulog ay putol-putol pa rin. At syempre, hindi mawawala ang paboritong alarm clock ni Kalikasan. "Kuya, bangon na, CR time na." Pagdating ng umaga, imbes na fresh at ganado, parang binugbog sa panaginip. Pero teka lang, baka hindi mo napapansin, may isang simpleng sangkap sa kusina mo na matagal, 0041, nang naghihintay na mapansin ang luya. Oo, yung luya na akala mo pang sinigang lang, pwede pang maging susi para sa tulog na diretso, mahimbing at walang istorbo. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa ang apat na simpleng paraan kung paano mo magagamit ang luya sa bahay para tulungan kang makatulog ng mas mahimbing. Walang komplikado, walang gastos at higit sa lahat, ligtas at epektibo. Lalo na yung unang paraan na pwedeng magdulot ng pagbabago sa tulog mo sa loob lang ng ilang araw. Kung mahalaga, 01 oras 7 sao ang tulog at gusto mong gumising na parang bagong ligo sa ganda ng pahinga, panoorin mo ang buong video. At syempre, kung gusto mong mauna sa bawat bagong natural na tip na ibabahagi ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa bawat bagong paraan, ikaw ang unang makakaalam. Paano nakakatulong ang luya sa mahimbing na tulog ng mga nakatatanda? Bago natin talakayin ang apat na paraan kung paano gamitin ang luya para sa tulog na diretsong parang batang walang iniintindi, mahalagang maintindihan muna. 0156. Kung bakit nga ba ang simpleng luya ay pwedeng maging tagapagligtas ng gabi mo. Sa maraming kultura sa Asia, lalo na sa mga lola at lolo natin, ang luya ay hindi lang pangalasa ng sinigang. Isa itong natural na gamot na ginagamit para painitin ang katawan, pakalmahin ang nerbiyos at ibalik ang balanseng enerhiya. Parang sinasabi ng katawan, "Ah, salamat, pwede na akong magpahinga." Ayon sa tradisyonal na medisina, ang maanghang at mainit na katangian ng luya ay tumutulong sa pagdaloy ng dugo sa 0235, digestion at sa paglilinis ng mga daanan ng hangin. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit ginagamit ito noon pa para sa ubo at sipon. Pero ang tunay na magic, kapag gumanda ang sirkulasyon at kumalma ang nervous system, kusa na tayong tinutulak ng katawan papunta sa malalim na tulog. Walang pilitan, walang gamot, natural lang. At hindi lang ito sabi-sabi. Ayon sa modernong siyensya, may dalawang bida sa luya. Si gingerol at si shogaol. S-gingerol may anti-inflammatory powers. Si shogaol naman, antioxidant na nakakakalma sa 0317, central nervous system. May mga pag-aaral pa nang nagsasabing nakakatulong sila sa pag-regulate ng cortisol, yung stress hormone na minsan parang kapitbahay mong maingay, hindi mo mapatahimik. Kapag bumaba ang cortisol, mas madali tayong makapasok sa relax mode. May bonus pa. Ang luya ay maaaring magpasigla ng serotonin, yung feel-good chemical na tumutulong sa pag-regulate ng sleep-wake cycle. Kaya kung gusto mong gumising na parang bagong ligo, hindi parang bagong gising, Luya ang sagot. At ito asing masarap na. 0355. Balita. Hindi ito nakakaadik. Hindi ka magiging antukin buong araw at hindi mo kailangang maghanap sa kung saang bundok, nasa kusina mo lang. Pero syempre kung may malalim na dahilan, ang insomnia o nocturia mo gaya ng kondisyon sa bato o puso, magandang isama ang luya sa iyong evening routine kasama ang gabay ng doktor. Tandaan, ang luya ay hindi magic cure-all. Pero isa itong banayad na paalala ng kalikasan, panahon na para magpahinga. Ngayon na alam mo na kung bakit ang luya ay hindi lang pangadobo, handa ka na. 0434. Bang pumili ng paraan na babagay sa'yo. Sa video na ito, ibabahagi ko ang apat na paraan mula sa pinakasimple hanggang sa pinaka-epektibo. Magsisimula tayo sa number 4. Parang warm-up lang yan. Madali at swak sa karamihan. Ang number 2, medyo mas matapang. Diretsong tumatarget sa nerbiyos at sirkulasyon. Parang kapeng umaga pero para sa gabi. At ang number 1, ay naku, yan ang pinakakumpleto. Parang dalawang ibon sa isang bato. Mas magandang tulog, mas malusog na katawan. Tara, simulan na sa paraan bilang 4. 0513. Tsaang luya na may panutsa. Kumusta, mga kaibigan? Alam nyo ba, sa edad natin ang tulog ay parang ginto? Mahalaga pero minsan ang hirap hanapin. Pero teka, baka nasa tasa lang pala ang sagot. Ang simpleng kombinasyon ng luya at panutsa ay hindi lang pampainit ng katawan. Ito'y isang natural na pampakalma na pwedeng tumulong sa mas mahimbing na tulog. Oo, hindi mo kailangang maghanap ng exotic herbs o mamahaling supplements. Luya at panutsa lang, solve na. Ayon sa mga pag-aaral, ang luya ay may anti-inflammatory properties na C553. Tumutulong sa pagpaparelax ng katawan, parang sinasabi ng katawan mo, "Okay, pwede na akong magpahinga." Samantalang ang panutsa, bukod sa tamis na parang yakap ni Lola, may taglay ding iron at calcium na kapaki-pakinabang sa kalusugan. Paano ito ihanda? Napakadali lang. Parang nagtitimpla ka lang ng kwento sa hapon. Kumuha ng tatlong hiwa ng sariwang luya. Pakuluan sa 2 tasa ng tubig sa loob ng 10 minuto. Habang kumukulo, idagdag ang panutsa, depende sa tamis na gusto mo. Kapag medyo malamig na, salain ang luya at tikman ang mainit na tsaang may halong lambing. Ang regular na pag-inom nito, isang oras bago matulog, ay parang paanyaya sa katawan mo na mag-relax. May mga pag-aaral pa nang nagsasabing nakakatulong ito sa pagbaba ng stress levels na kadalasang dahilan kung bakit tayo gising pa rin kahit 2 water na ng madaling araw. Kaya't kung gusto mong subukan ang isang simpleng masarap at epektibong paraan para sa mas maayos na tulog na yon. Tandaan, hindi kailangang komplikado ang solusyon, nasa kusina lang sagot. Sit at good night. Isang like naman diyan, mga ka-GK, para mas marami pa ang maabot ng video at mag-comment ng isa kung napapanahon ng paksa natin at kung saan ka nanonood. Mahalaga sa amin ang inyong pagbabahagi. Ngayon, kung ang tiang luya ay parang yakap mula sa loob, ang susunod na paraan ay parang masahe mula sa labas.
Hindi mo na kailangang uminom pero siguradong mararamdaman mo ang epekto. Ready ka na ba sa isang pampatulog na may kasamang konting kiliti sa paa? Tara, dumako na tayo sa susunod na paraan. Paraan bilang 3, pagbabad ng 0752 paa sa mainit na luya na may asin. Alam mo yung mga gabing parang ang utak mo ay nagzumba habang sinusubukang matulog? Minsan hindi kailangan ng gamot, kailangan lang ng konting lambing sa katawan. At ang sagot, nasa kusina mo lang. O si luya na naman. Matagal ang ginagamit ang luya, hindi lang sa pagluluto, kundi pati sa pangangalaga ng kalusugan. May taglay itong anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapakalma ng katawan. Isama mo pa ang acid na parang janitor ng katawan. Nililinis ang toxin sa tiyan, 08 to 31. Na ready na ang panggabing ritual mo. Paano ito gawin? Kumuha ng kalahating tasa ng hiniwang luya. Pakuluan ito sa tubig ng mga 10 minuto. Habang kumukulo, ihanda ang palanggana na kasya ang iyong mga paa. Maglagay ng mainit na tubig sa lain ng pinakuluang luya at idagdag ito sa palanggana. Huwag kalimutang ihalo ang isang tasa ng asin. Ilublob ang iyong mga paa sa loob ng 7 to 20 minuto habang nagre-relax ka. Pwedeng may soft music o kwentuhan sa sarili. Bukod sa nakaka-relax na pakiramdam, 09 10. Nakatutulong ito sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at pagtanggal ng toxins. Marami na ang nagsabi, "Grabe ang sarap ng tulog ko pagkatapos nito." Kaya kung gusto mong subukan ang isang simple pero epektibong paraan, oo na yon. Sabi nga nila, kung hindi umubra, hindi rin naman nakasama. At kung umubra, aba jackpot! Ngayon, kung ang pagbabad ng paa ay parang spa treatment para sa gabi, ang susunod na paraan ay parang warm hug sa loob. Isa itong inumin na hindi lang pampakalma kundi pampalusog din. Ready, 0950. Ka na ba sa isang tsaa na may halong tamis, init at konting asim? Tara na sa paraan bilang 2. Sa mula sa luya, honey at lemon. Kung ang katawan mo ay parang cellphone na lobat tuwing gabi, ito ang natural na charger mo, ang ginger honey lemon tea. Tatlong sangkap, tatlong papel, isang misyon ng tulungan kang makatulog ng mahimbing. Ang luya, gaya ng dati, ang bida sa init. Pinapaluwag nito ang mga ugat ng dugo. Pinapakalma ang nerbiyos at parang sinasabi sa katawan mo, "Relax lang, day." 10:28. Ang honey naman, hindi lang pampatamis. Tumutulong ito sa pag-stabilize ng blood sugar habang natutulog ka at pinapagana ang serotonin na sa kalaunan ay nagiging melatonin. In short, tulong-tulog sila. At ang lemon, aba, hindi lang pangasim. Nagdadagdag ito ng bango, ginhawa sa lalamunan at vitamin C para sa dagdag resistensya. Parang bonus gift sa tiyan mo. Kapag pinagsama-sama mo ang tatlong ito, makakakuha ka ng isang tasa ng tsaa na mainit, mabango at parang yakap mula sa loob. Ang spicy warmth ng luya, ang banayad na tamis ng honey at ang nakakagising na asim ng lemon. Lahat yan nagtutulungan para sa isang relaxing na gabi. Paano ito gawin? Madali lang: pakuluan ng kalahating litro ng tubig.
Magdagdag ng patasis na hiwa ng sariwang luya. Bawasan ang init at pakuluan pa ng 1 minuto para lumabas ang lasa. Patayin ang apoy at hayaan mo nang lumamig ng kaunti. Magdagdag ng 1 kutsarang honey at katas ng ikaapat hanggang kalahating lemon depende sa panlasa mo. Haluin, tikman at inumin habang mainit. Mas mainam itong inumin oras bago 11:54 matulog. Para itong paalala sa katawan mo. Hoy, oras na para magpahinga. Kung medyo sensitibo ang tiyan mo, bawasan lang ang lemon juice para iwas sa hindi komportableng pakiramdam. At kung sa tingin mo ay swak ito sa panlasa mo, itabi mo na ang recipe at subukan ngayong gabi. Tapos kwento mo sa comment section kung gaano kasarap ang tulog mo para makinabang din ang iba. Ngayon, kung gusto mo pa ng mas malalim na tulog na parang may kasamang nature retreat, ang susunod na paraan ay para sa isang kombinasyon ng luya at 1223, Yerba Buena. Dalawang halaman na parang magkaibigan sa pagpapakalma ng katawan. Tara na sa paraan bilang isa, tea mula sa luya at yerba buena. Nasubukan mo na ba ang tsaa na pinaghalong luya at yerba buena? Kung hindi pa, naku, sayang. Classic na classic ito. Parang Lola's Remedy meets spa in a cup. Pero hindi lang ito masarap at mabango, kundi punong-puno rin ng benepisyo para sa katawan. Lalo na kung ang goal mo ay tulog na diretso at mahimbing. Alam mo ba ang yerba buena at luya ay parang mag-BFF sa kalusugan? 13-3. Sabay silang tumutulong sa digestion, constipation at mga sintomas ng trangkaso. At ang tsaa mismo isa sa pinakapinapahalagahang inumin sa buong mundo. Talo lang ng tubig at kape pero sa ginhawa, panalo. Kilalanin natin ang dalawang bida. Yerba buena, hindi lang pang-garnish sa lumpiang sariwa. Nakakatulong ito sa pag-alis ng kabag at spasm sa tiyan. Pinapababa ang pagsusuka, pinapalakas ang bile production, at may anti-inflammatory, antibacterial at antioxidant effects. Parang all-in-one herbal hero, luya ang 1326. Ugat na may tapang. May thermogenic action, meaning pinapabilis ang metabolism. Tumutulong sa digestion, binabawasan ang pangihilo at may analgesic at anti-inflammatory properties. Bonus pa, nakakaayos ng sirkulasyon ng dugo. Kapag pinagsama mo ang dalawa, parang duet sila sa katawan mo. Isa sa kalma, isa sa init. Resulta? Relax na katawan, handang-handa sa tulog. Paano ito gawin? Kumuha ng 5 dahon ng yerba buena. Maghiwa ng manipis piraso ng luya. Pakuluan ng unasa ng tubig. Kapag kumulo na, patayin ang apoy. Idag ang yerba buena at luya at takpan. Hayaan itong mag-infuse ng 10 minuto sa lain. Tikman at kung gusto mo ng konting tamis, magdagdag ng organic honey o brown sugar. Pwede kang uminom ng hanggang tatlong tasa sa isang araw. Pero huwag sosobra ha, kahit natural may hangganan pa rin. At paalala lang, hindi ito para sa mga buntis o batang wala pang 5 taong gulang. Kung gusto mong subukan ito ngayong gabi, go lang. Malay mo ito na ang taimbing sa tulog mo. Sa tulog mo. At kung nagustuhan mo, huwag kalimutang 50 mag-thumbs up at mag-comment sa video.
Gusto naming malaman kung nakatulong ito sa'yo para mas marami pa tayong matulungan. Bago tayo magpaalam, gusto ko munang mag-iwan ng ilang paalala, mga simpleng tips para masulit mo ang bisang luya ng ligtas at walang kaba. Una, huwag mong balatan ang luya. Oo, kahit mukhang medyo magaspang, huwag mo siyang husgahan. Ang balat ng luya ay may taglay na nutrisyon na sayang kung aalisin. Hugasan lang si luya ng maayos. Parang nagpaspa lang siya bago gamitin. 1557. Pangalawa, iwasan ang luya na may pasa, sira o mukhang tuyot na. Hindi ito drama. Ang sira-sirang luya ay maaaring maglabas ng toxins na hindi maganda sa atay at sa matagal na panahon may kaugnayan pa sa panganib ng liver cancer. Kaya kung may duda ka sa hitsura ng luya mo, huwag mo ipilit. Hindi lahat ng matanda sa kusina ay mapagkakatiwalaan. Pangatlo, tandaan, ang luya ay nakakainit ng katawan pero huwag naman sobra. Ang sobrang concentrated na ginger water, araw-araw sa loob ng maraming buwan, ay pwedeng magdulot ng 1637 pressure sa atay at tiyan, parang bisita. Masarap kung paminsan-minsan pero kung araw-araw baka ma-stress ka rin. Mainam na maglaan ng isang araw sa isang linggo na pahinga ka rin sa luya. Kung maayos na ang tulog mo, gawin na lang ito sa bawat kahaliling araw. May mga kondisyon din kung kailan hindi dapat gumamit ng luya, lalo na kung may mataas na lagnat, heat stroke, sakit sa atay, baga o tiyan, severe diabetes, mataas na presyon ng dugo, pigsa o impeksyon. Kung meron ka sa mga ito, mas mabuting 17, 18. Kumonsulta muna sa doktor bago sumabak sa ginger routine. At panghuli, tandaan ang luya ay hindi magic wand. Para sa tunay na mahimbing na tulog, kailangan mo rin ng masustansyang pagkain, tamang pahinga, relax na isipan, iwas sa stimulants tulad ng kape, alak at sigarilyo sa gabi at screen time. Sa tamang paggamit ng luya kasama ang healthy lifestyle, pwede mo siyang gawing kaibigan sa gabi. Hindi yung chismosa ha, kundi yung tahimik na kaibigan na tumutulong sa'yo makatulog ng mahimbing, diretso at walang 1758 side effects. Yakapin ang luya para sa tulog na diretso at mahimbing. Alam mo, ang magandang tulog ay hindi raffle. Hindi swerte-swerte lang. Ito'y bunga ng mga tamang signal na ipinapadala natin sa katawan gabi-gabi. Parang sinasabi mo sa sarili mo, "O katawan, oras na para magpahinga." At ang luya o yung maliit na ugat na akala mo pang-adobo lang ay isa sa pinakanal, ligtas at madaling paraan para sa mga edad 60 pataas na gustong makatulog ng mas mahimbing. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki o 839. Maghanap ng exotic na solusyon. Nasa kusina mo lang pala ang sagot. Ngayon, ibinahagi ko sa'yo ang apat na paraan para gamitin ang luya. Inumin ito ng dahan-dahan na may rock sugar. Mag-relax sa pamamagitan ng foot soak. Mag-enjoy sa mainit na tasa ng ginger honey lemon tea. Namnamin ang mainit subalit refreshing na tasa ng luya at yabena. Bawat isa ay may kanya-kanyang benepisyo depende sa ugali mo at sa kondisyon ng katawan mo. Hindi mo kailangang gawin lahat agad-agad.
Hindi ito exam. Pumili ka lang ng isa na sa tingin mo ay 20. Pinakakomportable para sa'yo. Subukan mo mamaya at pansinin ang pakiramdam mo kinabukasan. Kung mapansin mong mas mahimbing ang tulog mo, mas relaxed ang katawan mo at hindi ka nagising-gising tuwing 3 bar ng madaling araw, iwanan mo naman ang isang comment. Ikwento mo ang karanasan mo para makatulong din sa iba. Malay mo yung simpleng tip mo, yun pala ang solusyon sa problema ng iba. At kung may kakilala kang hirap sa tulog pero hindi pa naririnig ang tungkol sa luya, ipasa mo sa kanila ang video na 1955. Ito. Minsan isang maliit na tip ang kailangan para gumanda ang tulog at buhay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. At i-on ang notification bell para sa bawat bagong natural, simple pero pangmatagalang solusyon sa kalusugan at tulog, lalo na pagkatapos ng 60, ikaw ang unang makakaalam. Hanggang sa susunod, tulog na mahimbing, gising na masigla.